Alam nyo ba na bawat taon, halos 55,000 na uri ng mga hayop ang nawawala sa mundo? Ibig sabihin, halos 150 na species ang naglalaho araw-araw. Nakakalungkot pero may ilang hayop na sigurado akong matutuwa kayong wala na ngayon. Bakit? Dahil sobrang nakakatakot, malakas at sila ay mabagsik. Dahil kung buhay pa sila ngayon, ay baka wala nang natitirang tao o hayop sa paligid natin. Dahil sa video ito ay narito ang mga pinaka nakakatakot na hayop na buti na lang ay wala na. Una ay suriin natin ang Andrewsarchus. Akala ng iba ay dinosaur ang Andrewsarchus, pero hindi. Isa itong mammal na nabuhay noong Middle Epoch sa lugar na ngayon ay Mongolia. Ayon sa mga siyentipiko, ang Andrewsarchus ay may parehong diet sa Velociraptor. Ibig sabihin, sobrang mabagsik ito at kumakain ng halos kahit ano, lalo na ng karne. Walang duda na kung buhay pa ito ngayon, ay tiyak na manganganib din ang mga tao. Nakakagulat pero ang kanilang pinakamalapit na kamag-anak ngayon ay ang mga kambing at tupa, mga hayop na hindi kumakain ng karne, pero madalas kinukonsumo ng tao. Ang Andrewsarchus ay may napakalaking panga na may matutulis na ngipin at malalakas na panga na kayang guyurin ng braso mo sa isang kagat. Buti na lang at wala na sila ngayon dahil siguradong napakamapanganib nila. At narito rin ang Gigantopithecus. Alam nating malalakas at mapanganib ang mga unggoy, kaya nga kapag nakatakas sila sa zoo ay hindi sila tinutulog gamit ang pampakalma. Diretso silang pinapabagsak dahil sobrang peligroso sila sa tao. Pero ang Gigantopithecus ay mas malala pa. Ito ang pinakamalaking unggoy na nabuhay sa mundo. Nawala sila 100,000 years na ang nakalipas. Pero kung buhay pa sila ngayon, ay magmumukhang laruang teddy bear na lamang ang Bigfoot. Ang mga Gigantopithecus ay may taas na 10 talampakan at bigat na 1,100 pounds. Kahit ang pinakamalakas na tao noon ay siguradong madaling mabibiktima ng mga dambuhalang ito. Nanirahan sila sa tropical forest ng China sa loob ng 9 million years. Pero ang sobrang laki nila ang dahilan ng kanilang pagkawala. Nang magbago ang kanilang kapaligiran, naubusan sila ng pagkain. Dahil malaki sila, ay kinakailangan nila ng maraming pagkain para mabuhay. Pero hindi nila ito nakuha, kaya sila tuluyang naglaho. Kaya naman, hindi porket mas malaki ay mas maganda. At narito rin ang Helicoprion. Iniisip mo bang pating ang pinaka nakakatakot na hayop sa ilalim ng dagat? Paano kung sabihin ko sa'yo na may pating na may circular saw sa bibig? Ito ang Helicoprion, isang extinct na species ng pating. Ang kakaiba sa hayop na ito ay ang bilog na hanay ng matutulis na pangil sa kanyang ibabang panga. Parang isang buzzsaw na kayang hiwain ng kahit anong mahuli nito. Ang Helicoprion ay nabuhay 290 million years na ang nakalipas at kahit dumaan ito sa isang malawakang pagkalipol ay nabuhay pa rin ito. Pero 240 million years na ang nakalipas ay tuluyan na itong nawala. Kung buhay pa ang mga ito ngayon, ay malamang hinding-hindi na ako papasok sa dagat o sasakay ng bangka. Bukod sa kanilang mapanganib na pangil, ay malalaki rin sila, umaabot sa 13 talampakan ng haba.
At narito rin ang Titanoboa. Takot ka ba sa ahas? Kapag nakita mo ito, kahit ang pinaka nakakatakot na ahas ngayon ay magmumukhang kaawa-awa sa laki at bagsik ng Titanoboa. Ito ang pinakamalaki at pinaka nakakatakot na ahas na nabuhay sa mundo. Ang Titanoboa ay kumakain ng buhaya at minsan nga isang subo lang ito sa kanila. Nabuhay sila 60 million years na ang nakalipas sa tropical na tubig. Napakalaki ng mga ito, 40 talampakan ng haba at may bigat na 2,500 pounds. Ang estilo nila na panghuli ng biktima ay pagpipiga hanggang sa hindi na makahinga. Kung buhay pa sila ngayon ay siguradong wawasakin nila ang maliliit na pamayanan sa tabi ng mga maiinit na tubig. Kahit isang buong baryo ng mga tao ay hindi kayang talunin ng isang Titanoboa. Sobrang kapal ng balat nila para matusok at napakabilis din nilang gumalaw. Buti na lang at nawala na sila. Kung hindi, malamang wala na tayong ligtas na lugar sa mundo. At narito rin ang Chinese Dragon. Totoo nga ba ang mga dragon? Maraming tao ang naniniwalang alamat lamang sila. Pero noong 2017, may natuklasang 60-foot na skeleton sa China na nagpapatibay ng paniniwala na dating may dragon sa lugar na iyon. Natagpuan ito sa Zhangjiakou City ng Northern China. Ang skeleton ay may mahabang gulugod, dalawang maliliit na kamay at malaking ulo, eksaktong katulad ng mga dragon sa alamat. Ayon sa mga kwento, matagal nang may dragon sa lugar na iyon, kaya nang makita ang skeleton ay marami ang naniniwala na totoo sila noon, pero hindi pa rin tiyak kung anong uri ng hayop ito. Mabuti na lang at wala na ito ngayon dahil kung buhay pa ang mga dragon ay malamang sisirain nila ang mga lungsod at bayan sa kanilang dadaraanan. At narito rin ang mga piranha. Kung iniisip mong nakakatakot na ang mga piranha, ay maghanda ka dahil may mas nakakatakot pang uri noon. Ang mga karaniwang piranha ay mapanganib sa tao at kayang lamunin ka na mabilis. Pero noon, may mas mabangis na piranha sa ating mga tubig, ang mega piranha. Ang mga mega piranha ay may haba na 70 hanggang 130 na sentimetro at nanirahan noong late Miocene period sa tubig ng lugar na ngayon ay Argentina. Natuklasan ng mga siyentipiko ang kanilang mga pangil at napaka nakakatakot na mga ito. Ang ibang bahagi ng kanilang katawan ay hindi pa rin lubos na naiintindihan dahil karamihan sa mga fossil na natagpuan na hindi kumpleto. Pero ang sigurado ay sobrang mabangis ng hayop na ito. Buti na lang at wala na sila dahil kung buhay pa sila ngayon ay baka hindi ka na maglakas loob na lumangoy sa dagat. At narito rin ang Megalodon. Ngayon, pag-usapan natin ang hayop na pinakamasaya ang mga tao na wala na sa mundo o baka naman hindi. May usapin kung totoong extinct na ba ang Megalodon o kung buhay pa rin ito sa kailaliman ng dagat. Kung iniisip mong nakakatakot ang fictional sharks tulad ng nasa pelikulang Jaws o Sharknado ay wala yan sa Megalodon. Ang Megalodon ay may haba na 50 feet at ang isang ngipin nito ay kasinlaki ng isang buong tao. Nabuhay ang Megalodon sa loob ng 14 million years, kumakain ng napakaraming nilalang sa karagatan. Ayon sa opisyal na tala, extinct na ito.
2.5 million years na ang nakalipas. Pero may ilang naniniwala na buhay pa rin ito ngayon dahil 5% pa lang ng karagatan ang ating na-explore. Kung tama ang teoryang ito, maaaring nabubuhay sila sa natitirang 95% ng karagatan na hindi pa natin napag-aralan. Marami ng sightings ng mga taong nagsasabing nakakita sila ng megalodon, ngunit wala pang kumpirmasyon. Pero kung buhay pa nga sila, ay buti na lang at hindi sila lumalangoy malapit sa mga beach na dinarayo ng tao. Kayang-kaya nilang pabagsakin ang isang great white shark na parang frenzy fry. At isipin mo na lang kung gaano nila kadaling malalamon ang isang tao. At narito rin ang Camaracerace. Mukha mang isang halimaw mula sa mitolohiya, ang Camaracerace ay isang tunay na hayop na minsang naninirahan sa mundo. May pagkakahawig ito sa isang kraken, ang dambuhalang pugita sa alamat ng dagat. Ang Camaracerace ay may haba na 12 metro at nabuhay noong Ordovician period, 470 million years na ang nakalipas. Ang pinaka nakakatakot na bahagi nito ay ang malalaking tentacles na ginagamit nito upang mahuli ang biktima. Inilalambit nito ang tentacles sa paligid ng biktima at pinipiga ito hanggang sa mawala. Kung buhay pa ang mga ito ngayon, ay nakatagpo tayo ng isa. Ay tiyak na ganun din ang gagawin nila sa atin. Buti na lang at matagal nang extinct ang mga ito. Kung hindi, ay mas nakakatakot pa ang karagatan kaysa ngayon.